Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Mukhang wala ka nagawa.
Buti't buhay pa ako. Tinawag niya akong tulisan at gusto akong patayin.
Anong gagawin natin?
Babalik sa ating ama sa ilang.
Hindi tayo babalik kay Ama sa ilang hanggat hindi natin nagagawa ang inutos sa atin ng Panginoon.
Nephi, ginawa ko ang lahat. Ayaw niyang ibigay ang mga lamina.
Sandali. Bumaba tayo sa lupain ng ating ama. Maraming ginto at pilak at kayamanan ang iniwan niya roon. Alam niyang mawawasak ang Jerusalem dahil sa kasamaan ng mga tao. At karunungan sa Diyos na makuha natin ang mga talaan upang manatili sa ating mga anak ang wika ng ating mga ama. At upang mapanatili natin sa kanila ang mga salitang ipinahayag ng lahat ng banal na propeta.
Halika na, lumalamig na. Hindi sila pababayaan ng Panginoon.
Isa kang taong mapangitain. Inilayo mo kami sa lupaing ating mana. At ang aking mga anak ay wala na at tayo ay masasawi sa ilang. Hindi ko nakita kung anong nakita mo. Natatakot ako na mapahamak sila.
Saria, alam ko na ako ay mapangitain. Kung hindi ko nakita ang mga bagay ng Diyos sa pangitain, hindi ko sana naunawaan ang kanyang kabutihan. At namalagi na lang sa Jerusalem at nasawing tulad ng mga naroon. Alam kong ililigtas ng Panginoon ang ating mga anak mula kay Laban. At muli silang ibabalik sa atin.
Inutusan kaming muli ng Panginoon na hingin ang mga talaan na nakaukit sa mga laminang tanso. Ibibigay namin sa iyo ang aming mga ginto at pilak at lahat ng aming mahalagang bagay.
Zoram, maganda ito. Maganda. Natutuwa ako. Napakaganda ng inyong inaalok. Mga bantay! Mga magnanakaw! May mga magnanakaw sa bahay ko!
Ikaw ang magnanakaw!
Tayo na!
Tayo na!
Patayin sila! Patayin silang lahat!